Parusa at hindi makatarungang pagpila ang inabot ng mga estudyanteng magsisipagtapos sa linggong ito para sa dalawang araw na pagpila para lamang sa kanilang toga. Nagsimula ng halos alas kwatro ng madaling araw at natapos ng alas dose trenta ng sumunod na araw ang pagpila ng mga nagnanais makakuha ng kanilang mga toga.
Muling nasubukan ng pasensya, tiyaga at tibay ng loob ng mga iskolar ng bayan simula ng pagbabayad ng grad fee, pagkuha ng tiket, at pagkamit sa kanilang inaasam na tassel, cap at toga. Heto na raw yata ang pinakamalalang pila sa P U P simula nang tumapak sila sa sintang paaralan. Matinding sakripisyo talaga ang kanilang pinagdaanan.
Sabi ng classmate ko hanggang sixth floor. Tapos akyat kami ng sixth floor. Pagdating sa sixth floor, aba, may pila pang isa. Hanggang pababa po, pababa ng fourth floor.
Di maayos na sistema ang hinaing ng bawat estudyante na ating nakapanayam. Mas maigi pa sana kung nagbigayan na lamang ng toga kada kolehiyo. Hindi rin daw naging sapat ang dalang toga, hood at cap ng guerrilla trading upang mabigyan ang lahat ng nakapila.
Sa lahat ng experience ko sa pila, I think it's much better talaga if nagkaroon sana ng divisions of colleges and departments para mas maganda sana ng paraan para maiwasan yung mga ganitong scenarios.
Kanina pa ako nakapila dito from eight A M. Nasa sixth floor pa din ako. Actually, nanggaling ako ng fourth floor, tapos umakyat ng sixth, tapos pababa na naman. It would be better if nagkaroon ng sistema sa pagpila. Ilang years na itong ginagawa, and yet, wala pa rin solution. Mas okay kung per college na lang yung pag-distribute ng toga and ng hat. Ayun lang.
Gayunpaman ang nangyari, kanya-kanyang diskarte na lamang ang bawat isa upang hindi maburyo sa pila. May mga natutulog habang nag-aantay, nagbabasa ng libro at iba pa. Dinumog at hindi magkamayaw ang mga post ng mga estudyanteng ito sa isang P U P Seniors Group sa Facebook. Narito ang ilan sa kanilang mga ibinahagi. Dinaan na lamang sa katatawanan ng mga estudyante ang kanilang init ng ulo at pagod nang makuha nila ang kanilang toga. Paalala nga ng estudyanteng ito, eh kaya nga tayo nasa P U P ay para malaman ang true value ng humility and patience. Maparaan at madiskarte talaga ang mga scholar ng bayan. Isang nakaka-inspire na post naman ang binahagi ni Axel Tugano sa P U P Seniors Group. Pagod man sa haba ng pila, eh pinagpapala pa din sila dahil onting tiis na lang makakagraduate na din. Hashtag toga di sapat, hashtag dugong P U P yan, hashtag finally. Minsan talaga kailangan maging matapang at ipaglaban ang iyong karapatan. Ito na nga daw yata ang pinakamalala at mahabang pilang naranasan ni Rocky Rod Lagusad sa buong taon niya sa kolehiyo. Magandang paandar naman ang naisip, binigyan ng bingo balls ang unang seventy-five na nakapila.
Nakaka-proud daw sa feeling, sabi ng isang iska, na maging parte ng maagang pila. Talagang competitive ang mga taga-P U P. Akala mo maaga na yung seven A M pero may mas maaga pa pala sa'yo. Lahat ng sakripisyo handang gawin para lamang makagraduate. Si Dan Capucho naman ng early bird sa pila, four oh eight A M. Wow naman talaga. Si Jemima Pareda naman inabot ng dalawang araw sa pagpila makakuha lamang ng toga. Nakuha pang humugot ni Rodante Dulay. Wala daw sa Sagada ang forever. eight hours. eight hours na pila natapos in two words. Toga mo. Hashtag pray for us. Hashtag that thing called toga. Habang si Dale Bernal ay nakihugot din, minsan daw ang love parang pagpila sa P U P. Ayaw na ayaw nating masingitan pero gustong-gusto naman natin maningit. Parang pag nagmahal ka lang. Ayaw mong naloloko pero tuwang-tuwa kapag ikaw nanloko. Nakakaubos man ng pasensya, heto pa rin daw sila at nakapila. Hinaing naman ni Juvi Samonte, sa estudyante pa lang parang wala nang pag-asa ang ating bayan. Say no to singit, baguhin ang attitude na iyan. Paano na lang pag nasa corporate world ka na? Samantala, proud na proud naman si Maisel de Camara. Shout out daw para sa mga P U P na nananatili sa pila kahit mayroon silang pagkakataon na samantalahin ang pagkakagulo sa second floor para sumingit. Saludo sa inyo mga scholar ng bayan. Matinding sakripisyo talaga ang kanilang ginawa. Sabi nga nila, sila'y nagtitiis sa kagat ng mga lamok para lamang makapila kahit hating gabi na. Higit sa lahat, may nabuong mga pagkakaibigan sa pagpila ng matagal. Congratulations sa inyong mga magsisipagtapos, mabuhay kayo.
Bea Villarreal, nag-uulat para sa B T News Online.